Kamusta po kayo mga mahal kong kababayan, mga tunay na nagmamahal sa Pilipinas at sa kanilang kapwa Pilipino po. Magandang araw, magandang gabi po sa inyong lahat. Sasali ulit tayo, magpa-participate tayo dito sa mga nangyayaring hindi maganda po sa paligid na ginagawa po ng mga sindikatong politiko po yan sa Senado. Reaksyonan natin mga kabayan itong pinagsasabi po ng ni Marcoleta at ni Imee Marcos mga kaibigan, dapat tanggalin itong dalawang ito sa <laughs> impeachment eh. Pero bago po lahat mga kaibigan, panoorin muna natin itong maiksing balita lang. Tingnan lang natin ito, nadaanan ko lang mga kababayan eh. Ayan.
Ang isa naman sa mga kaalyadong senator-elect ng bise, naniniwalang hindi siya mapapatalsik sa pwesto.
Oh. Hindi mapapatalsik mga kababayan.
Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Hindi pa man nagsisimula ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, naghamon ang mga kaalyado niyang uupo bilang senator-judge na kasama rin niya ngayon sa The Hague.
Ayan. Ayan.
Lintik lang ang walang ganti. Humanda sila.
Lintik lang ang walang ganti mga kababayan. Sinasabi nitong ungas na tong si Marcoleta. Tuloy.
Ayaw niyong tumigil, purbahan natin. They will not be able to remove the Vice President.
Ayan ha.
Itaga mo sa bato yan, itaga nyo sa bato yan. Walang mangyayari. The Vice
Ito lang mga kaibigan ang habol ko dito, si Marcoleta lang. Huwag na natin. Yung isang video ni Imee kasi hindi ko naidagdag. Nagmamadali kasi ako. So, reaksyon na natin tong lintik lang ang walang ganti ni Marcoleta na alam mo, napakayabang talaga nito mga kaibigan eh. Yung lintik na walang ganti niya mga kaibigan ha. Bakit po maling-mali ang style ni Marcoleta mga kaibigan ha? Para ba nga alam mo yun, isang babala na punong-puno ng personal na paghihiganti po, hindi po prinsipyo ginagawa ni Marcoleta mga kaibigan. Diba? Maling-mali po ito kasi yung impeachment po, proseso po ng hustisya mga kaibigan. Hindi po yan tungkol sa paghihiganti o vendetta. Personal vendetta, hindi po mga kaibigan. Ha? Yung pagbanta po, yung pagsasabi ng ganti. Taliwas po yan doon sa objective na layunin, doon sa constitutional na layunin po ng impeachment. Wala po dyan paghihiganti mga kaibigan. Ha? Ang nandyan lang po, papanagutin yung opisyal na lumabag. Ha? Yung nagnakaw si Sara Duterte. Sa isip namin magnanakaw siya dahil hindi nyo haharapin mga kaibigan. Ha? Hindi haharapin ng mga sindikatong ito yung ebidensya laban kay Sara Duterte mga kaibigan. Ha? Yung paggamit po ng kapangyarihan para manakot, yung ginagawa ni Marcoletang mayabang. Isa po yung malinaw na mensahe. Huwag ninyong galawin ang mga kakampi namin. Kung hindi, yan po ang kanyang babala mga kaibigan. Ito po ay isang anyo ng political weaponization ng naging senador yan, oh. Demonyong yan, hudas na yan mga kaibigan. Ano po ang pinahihiwatig niyan? Abuso. Ha? Abuso mga kaibigan sa kapangyarihan. Abuse of power. Diba? Ginagawa nila sandata mga kaibigan yung posisyon niya para ano? Manakot mga kaibigan, para umatras. Imbis na maglingkod, nagyayabang itong demonyong si Marcoleta mga kaibigan. Ha? At unang-una nga, sa simula pa lang mga kaibigan, pinapahiya na niya yung institusyon ng Senado. Dahil po, si Marcoleta ay dati ring bahagi naman ng Kongreso. Dapat siya po ang example ng ano? Disiplina at dignidad. Kaya lang aso ni Duterte yan mga kaibigan. Matandang bulldog yan ni Duterte, ha? Ay nangyayari nga ngayon, tagapagdala po siya ng ano? Kultura ng pagiging barumbadong mayabang, nananakot mga kaibigan. Ha? Ganyan po ang style ng bulldog ni Duterte. Napakayabang mga kaibigan. Kung mababasa mo yung comment ng mga tao doon, wala talagang iba silang comment. Napakayabang ni Marcoleta mga kaibigan. Ngayon, maiksing vlog lang to mga kaibigan. Kay Imee Marcos tayo. Ano sabi ni Imee Marcos? Talo na ang impeachment. Talo na ngayong June. Talo na ngayong July. Aba mga kaibigan. <laughs> Sila po, silang dalawa ay magiging senator judges, mga kaibigan. Kaya lang ano po yung linyada ng pagsasabi nila? Pagyayabang. Diba? Pine-preempt nila. Kumbaga nagsasabi sila ng mas maaga doon sa mangyayari. Diba? At talagang kumpiyansa sila. Kaya lang yung pagiging kumpiyansa nila mga kaibigan. Diba senator judges nga sila? Aba, ay hindi po makademokrasya yan. Kampi-kampi mga kaibigan. Saka conflict of interest. Diba? Kung kakampi nila ang inaakusahan at sila po ang uupo bilang senator judge, paano magkakaroon ng patas na paglilitis mga kaibigan? Diba? Bulag ang hustisya, diba? Nakataas yung kamay, may hawak na timbangan. Diba? Yung isa ay espada. Diba mga kaibigan? Hindi dapat bulag sa maling ugnayan.
Diba? Ang hustisya, mga kaibigan, talagang bulag yan kasi wala nga siyang nakikita nga na eh. Alam mo yon? Wala siya dapat nakikita nga mga kung ano nga kampihan, diba? Sabwatan. Ay ang pahayag ni Imee Marcos, mga kaibigan, para po bang sinasabi na kami ang judge, kakampi namin ang akusado, tapos na ang laban, mga kaibigan. Ha? Yan po ay hindi parte ng demokrasya. Ano po yan, mga kaibigan? Panloloko. Pamuka ang panloloko ni Imee Marcos, kaya dapat matanggal yan dyan sa Senado, ang hudas na yan. Diba? At isa pa, kung talagang sasabihan niya ng maaga na talo na, June, July talo na, pambabastos sa proseso ng impeachment yan na nasa konstitusyon. Senator judges, inaasahang patas, objective, disente, mga kaibigan. Ha? Ngayon, yung pagiging prejudicial mo, feeling mo kamping-kampi kayo bago pa man magsimula yung paglilitis na yan, ay nang iinsulto ka ng walang hiya kang mangga ka. Diba? Insulto na agad ang ginagawa mo doon sa kapwa mo, senador, na alam mo nga, alam mo yon, meron diyang neutral, diba? Meron diyan talaga nag-iisip pa rin. Oh, kaya nga kailangan ng ebidensya eh. Harapan sila ng ebidensya. Kaya nangyayari, ang pinapakita nitong walang yang si Imee Marcos, arogante po mga kaibigan, kahit na alam na alam niya na magulo na nga yung sitwasyon. Arogante pa rin siya mga kaibigan, di ba? Sa halip na manawagan na o maging transparent tayo at lagyan natin ng due process yung impeachment na ating haharapin, ay kayabangan mga kaibigan at pagiging kampante. Palibasa, nakaupo nga siya ulit bilang senador. Pagpapakita mga kaibigan na talagang itong si Imee Marcos ay elitistang mayabang. Kahit anong gawin namin, kami pa rin ang nanalo. Diba mga kaibigan? Ngayon, itong buod ng mensahe natin ngayon mga kaibigan, dyan sa dalawang mayabang na yan, ha? Imee Marcos at Marcoleta. Marcoleta nagbanta, hindi nagtanggol ng katiwalian. Si Imee may pagyayabang, hindi nagpakita ng dignidad bilang senador.
Ang dalawa po ay nagpahiwatig na walang saysay ang impeachment. Dahil hawak po nila ang sistema, mga kaibigan. Ha? Ito po'y direktang pangbabastos. Kanino? Sa atin, mga kaibigan. Sa atin, di ba? Kanino pa? Saan pa? Sa saligang batas, mga kaibigan. Di ba? Yan po ang binabastos. Ano pa ang binabastos? Yung checks and balances. Di ba? Kailangan maipakita dapat nila na kayo ay pantay-pantay lang dyan. May due process, may fair trial. Eh mga kaibigan, hindi po talaga inaasar pa ng dalawang ito yung panawagan po ng bayan. Yung kanila pong asal, mga kaibigan, hindi po dapat tinotolerate yan. Diba? Tinatanggal na dapat yung dalawang walang hiyang yan. Hindi po matatawag na leadership kasi yan. Kakapalan po ng mukha na may immunity na alam mo yun, palibasa nga hindi sila makakasuhan. Wala silang hinaharap dyan. Na kung ano mga, alam mo yun, lalaban sa kasi sa kanila eh. Ha? Ngayon, yung mindset po ng dalawang yan, pinapabaho po ang hustisya sa Pilipinas. Kung ang Senado ay magiging kanlungan ng tagapagtanggol ng mali, kagaya ni Marcoleta at ni Imee Marcos, sila po ang tunay na dapat i-impeach dahil napakawalang hiya po ng dalawang yan, mga kaibigan. Wala na pong paggalang sa proseso, inuunahan nila, mga kaibigan, ha? Inuunahan nila yung hindi pa nasisimulan. Ay magiging huwes sila. Paano ba yan? Diba? So mga kaibigan, hanggang dito lang, maiksing vlog lang ang ating gagawin ngayon. Talagang ako'y naiinis lang na itong si Marcoleta, ako'y hindi naniniwala na nanalo yan, mga kaibigan. Dapat talaga i-check ng COMELEC. Sana kung merong magre-request, i-check ng COMELEC yung mga IP addresses na nag-send ng information ng data sa kanilang server. Hindi ako naniniwalang nanalo yan, mga kaibigan, si Marcoleta. Maniwala kayo sa akin. O ito yung opinion ko lang, pero hindi ako naniniwalang mananalo yan. Ang talagang boto lang dapat niya kasing level ni Vic Rodriguez na tigti 10 million. Yan lang dapat, mga kaibigan, ang boto niyan. Ngayon, palibasa nga, dineclare na ng COMELEC. Hindi na na-check yung mga IP addresses doon na kung saan galing yung signal na yan, mga kaibigan, dahil ako naniniwala talagang napakagaling ng mga Chinese hackers. Mga kaibigan, napakagaling ng Chinese hackers. Ultimo US, nahahack nila. Dito pa sa atin, mga kaibigan, ha? Dito pa sa atin. Hanggang dito lang, mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood. Magising na tayo ng mga walang hiya at mga sindikato ang nandyan sa Senado ngayon natin, mga kababayan. Maraming salamat. God bless. Lagi po kayo mag-iingat.